Sa Pasig po kayo natiketan, sir. Ito po yung address ng babayaran po. Wala po ito po sa City Hall ng Pasig. Wala pa po tayo. Kailangan
Ay. Pumunta tayo, papunta tayo ngayon guys sa ano, sa Pasig, sa sa tubusan ng ticket. Nahuli tayo noong January, ah, June eight. So, nahuli, kaya ako nahuli guys kasi ah, illegal park. So, ayun, kumpiyansa tayo na walang <laughs> naghuhuli doon. Sa Rosario ako nahuli eh, sa life, sa ay sa Life Homes pala. So, ayun, unexpected yun, gabi. So, yung kwento kasi doon, ah, pumunta kami doon ng ng partner ko, kakain sana lang kami ng pares sa Life Home, sa Lucky Gold. So ngayon, ah, tawag dito, hindi namin naalam na may no parking na nakalagay doon kasi ang taas nung ano niya, yung nakalagay na park, mas mababa pa to yung nakalagay na no parking. Meron doon nakalagay pero hindi namin nakita. Tapos maya maya may mga dumating na ano, ah, taga L G U. May mga dalang panikit. So lima sila. So hindi kami nakalis. So sabi ko, sa Makati, B G C, kabisado ko, hindi ako min sa ba sa one year ko pag-drive, hindi ako nahuli doon.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
So yun, ngayon lang ulit. Nahuli na ako dati sa Makati isang beses. Pero ngayon na lang ulit, last year pa naman yun eh.
Gago!
Mag-iingat kayo sa mga pag-iwanan nyo ng parking.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ay, pag-iwanan nyo ng motor. Kasi, lalo na pag nasa Pasig kayo guys. Kasi hindi biro yung ticket. Ang laki, isang libo.
Oh my God! Wow!
So ako, ginawa ko na lang. Pinag-ipunan ko na lang siya. Since ten days, nag-ano ako one hundred pesos a day.
Nice.
Ah.
Ano, ano, ano? Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
Guys, oh. Diba? Illegal parking attended. So, yun. Yun yung tinikit sa akin, guys. So, nandito na tayo. Hindi ko alam kung dito to eh. So, malas-malas pa nun. Ah, nawalan kami ng gana na kumain ng pares nung simula natikitan na ako. Umuwi na lang kami nun. So, yun. Nandito na tayo. Pabayad tayo ngayon ng ticket.
Nice.